Nagsisimula ang pelikula sa eksenang nagpapakita ng mga estudyante mula sa dalawang magkaibang high school na nag-aaway. Isa sa mga estudyanteng kasali sa gulo ay si Sung-in, na kilala sa pagiging mahusay lumaban. Sa partikular na laban na ito, madali niyang natalo ang kalaban sa isang suntok lang. Ang away ay sinimulan ng isang estudyanteng nagngangalang Hisik na mahilig manggulo at mag-udyok ng mga siga mula sa ibang paaralan para makipag-away kay Sung-in. Galit si Hisik kay Sung-in dahil binubuli siya nito at palaging nang-aasar. Dahil dito, pinili ni Hisik na saktan si Hyenti, na siyang pinakamatalik na kaibigan ni Sung-in. Nang malaman ito ni Sung-in, nagpasya siyang gantihan si Hisik sa ginawa nitong pananakit at sa paglalakas loob na saktan ang kanyang kaibigan. Magkaibigan sina Sung-in at Hyenti mula pa pagkabata. Kahit magkaibang high school na sila ngayon, nananatili silang malapit sa isa't isa pero magkaiba ang kanilang mga ugali. Si Sung-in ay matigas ang loob, medyo rebelde, at ayaw magpatalo kahit kanino. Samantalang si Hyenti ay mabait at ayaw sa anumang uri ng karahasan. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, palagi silang magkasama. Isang araw, pag-uwi nila galing eskwela, nakakita sila ng flyer na nag-aanyaya sa isang libreng paligsahan ng martial arts. Ang mananalo raw ay makakakuha ng malaking premyong salapi. Interesado si Sung-in na sumali, ngunit sinabi ni Hyenti na baka scam lang ito at pinayuhan siyang huwag nang sumali. Habang naglalakad sila, nakita ni Sung-in si Hisik na may kasamang babae. Nang hindi nag-iisip, agad niyang nilapitan si Hisik upang gantihan ito sa pananakit sa kanyang kaibigan. Sinuntok ni Sung-in si Hisik ng sobrang lakas kaya nabasag ang lollipop sa bibig nito at tumulo ang dugo mula sa kanyang bibig. Dahil sa ginawa ni Sung-in, labis na nagalit si Hisik at nagplano siyang gumanti. Nagpasya siyang kumuha ng mga siga para atakihin si Sung-in. Pagkatapos nito, ipinakita ang eksenang magkasamang kumakain sina Sung-in at Hyenti. Kahit napakalapit na magkaibigan ang dalawa, itinuturing din ng kanilang mga magulang ang isa't isa bilang sariling anak dahil magkapit-bahay sila. Isang araw, nakatanggap si Hyenti ng mensahe mula sa kanyang nobya na nagyayayang lumabas sa isang date. Nagselos at naiinis si Sung-in dahil pakiramdam niya mas pinahahalagahan ni Hyenti ang kanyang nobya kaysa sa kanya. Nagkaroon sila ng kaunting pagtatalo, at dahil dito, nagalit si Sung-in at iniwan si Hyenti. Habang nasa date kasama ang kanyang nobya, nakaramdam ng matinding pagkakasala si Hyenti dahil nadismaya niya ang kanyang pinakamatalik na kaibigan. Agad niyang tinapos ang kanilang date at nagpasya siyang puntahan si Sung-in sa palagi nilang pinupuntahan. Samantala, mag-isa lang si Sung-in na nakaupo sa parke at hindi pinapansin ang mga tawag ni Hyenti. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Hisik at hinamon si Sung-in sa isang laban sa ibang lugar. Ang hindi alam ni Sung-in ay kumuha si Hisik ng dalawang malalakas na lalaki, sina Yusef at Big Boy, para bugbugin siya.
Matapos talunin ni Sung In ang mga tauhan ni Hisik, dumating sina Yusef at Big Boy. Gayunman, nagpasyang lumaban si Yusef kay Sung In ng mag-isa, at nagsimula ang isang matinding labanan. Natapos ang laban sa tabla dahil sapat ang lakas ni Sung In para harapin si Yusef. Nang mapalagay sa alanganin si Yusef, agad na tumulong si Big Boy. Magkasama nilang binugbog si Sung In hanggang sa hindi na ito makaganti. Samantala, nakarating na si Hyanti sa parke ngunit hindi niya nakita si Sung In kahit saan. Naghanap siya hanggang sa mapadpad sa isang abandonadong gusali. Doon, nakita niya ang kanyang pinakamatalik na kaibigan na bogbog na bogbog sa kamay ni Big Boy. Ngunit dahil sa matinding takot, hindi niya nagawang tulungan si Sung In. Hindi lamang binubugbog si Sung In ng mga siga, kundi pati si Hisik ay bumugbog rin sa kanya. Napaiyak na lang si Hyanti sa labis na pagkadismaya, sinisisi ang sarili dahil sa pagiging mahina at duwag, hindi niya mailigtas ang kanyang kaibigan. Kahit tinatawagan siya ni Sung In para humingi ng tulong, sinadya niyang hindi sagutin ang telepono dahil sa labis niyang pagkadismaya sa sarili. Mula nang mangyari ang laban, naging malamig ang pagkakaibigan ni Sung In at Hyanti. Halos hindi na sila magkasama at bihira nang mag-usap. Maging si Hyanti ay ginagawa ang lahat upang iwasan si Sung In. Hindi na sinasagot ni Hyanti ang mga tawag ni Sung In, iniiwasan niya itong makita, at hindi na rin siya nakikipag-chat dito. Nalito at nasaktan si Sung In sa biglaang pagbabago ng ugali ni Hyanti. Kalaunan, nagkaharap din sila, at sinabi ni Hyanti na tila tapos na ang kanilang pagkakaibigan. Binigyan pa niya si Sung In ng pahiwatig na may ebidensya siyang balak ipakita sa kanya balang araw. Makalipas ang ilang araw, pumunta si Hyanti sa isang fighting club na nakita niya mula sa flyer. Doon, hinamon niya ang isang propesyonal na mandirigma. Ipinaliwanag ng may-ari ng club na si Kim Bang ang mga patakaran ng laban kay Hyanti. Kapag nanalo siya, may premyo siyang matatanggap, ngunit kapag natalo, mawawala ang lahat ng perang tinataya niya. Dahil may postahan sa laban, tinanggap ni Hyanti ang lahat ng kondisyon at sinunod ang mga alituntunin. Nang magsimula ang unang laban ni Hyanti, labis siyang kinakabahan dahil hindi pa siya kailanman nakipaglaban noon. Nang umatake ang kalaban, puro iwas lamang ang kanyang ginawa at muntik na siyang sumuko. Ngunit bigla niyang naalala kung paano binugbog noon si Sung In ni Hisik at ng mga tauhan nito. Ang alaala na iyon ang nagbigay sa kanya ng lakas upang bumangon muli at lumaban ng buong lakas. Hindi nagtagal, nagawa ni Hyanti na baliktarin ang sitwasyon, pabagsakin ang kalaban, at manalo sa kanyang unang laban. Pagkatapos ng laban, binigyan siya ni Kimbang ng premyong pera at binati sa kanyang tagumpay. Ipinaliwanag ni Hyanti na pumunta siya sa club ni Kimbang upang mapaunlad ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban at maprotektahan ang kanyang pinakamatalik na kaibigan.
Naantig si Kimbang sa kanyang kwento kaya nagpasya siyang tulungan si Hyenti. Inalok niya itong maging kanyang manager at ayusin ang mga laban-laban sa mga propesyonal na mandirigma. Kapalit nito, kukuha si Kimbang ng 30% na komisyon, ayon sa kanilang napagkasunduan. Sa paglipas ng panahon, lalong humuhusay si Hyenti sa pakikipaglaban sa pamamagitan ng mga kalaban na pinipili ni Kimbang para sa kanya. Hindi lang niya pinag-aaralan kung paano lumaban ang mga kalaban niya sa gitna ng laban, kundi pinapanood din niya ang mga video ng sarili niyang laban pagkatapos. Sa ganitong paraan, araw-araw ay mas gumagaling siya. Samantala, lalong nadidismaya si Sung-in habang patuloy siyang binabalewala ng kanyang pinakamatalik na kaibigan. Galit si Sung-in at sinisisi niya si Hisik dahil sinira nito ang pagkakaibigan nila ni Hyenti. Ibinuhos ni Sung-in ang kanyang galit sa mga tauhan ni Hisik. Gayunpaman, dahil sa mga ginawa ni Sung-in, pumunta si Hisik kay Hyenti upang alamin kung nasaan si Sung-in. Kahit mahusay na lumaban si Hyenti ngayon, sinusubukan pa rin niyang itago ito sa kanyang mga kaklase at kumilos na parang normal lang. Dahil walang nakuha si Hisik na impormasyon tungkol kay Sung-in, iniwan na lang niya si Hyenti. Samantala, nahuli ni Sung-in ang isang dalagang nagngangalang Yeonjong na sinusubukang ipasok ang isang love letter sa kanyang bag. Nang harapin niya ito, sinabi ni Yeonjong na galing daw ang sulat sa isang guro na nag-utos sa kanya na ibigay iyon. Dahil sa insidenteng ito, naging malapit sina Sung-in at Yeonjong, at mabilis silang naging komportable sa isa't isa. Samantala, determinado pa rin si Hyenti na labanan ang mga malalakas na mandirigma at subukan ang kanyang kakayahan. Natuklasan ni Kimbang ang isang undefeated fighter na pumayag na labanan si Hyenti, kapalit ng malaking pustahan. Sa kabila ng mabigat na laban, naniniwala si Kimbang sa kakayahan ni Hyenti at tumaya siya para sa tagumpay nito. Pagdating nila sa fighting arena, minamaliit ng kalaban si Hyenti dahil sa kanyang payat na pangangatawan at inosenteng itsura. Sa mga unang minuto ng laban, labis na nahirapan si Hyenti dahil sa galing at sunod-sunod na atake ng kanyang kalaban. Gusto na sanang ihinto ni Kimbang ang laban dahil hindi na niya kayang panoorin si Hyenti na patuloy na nasasaktan. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, nakakita si Hyenti ng puwang sa depensa ng kalaban, ginamit ang kanyang mga paa para lumaban, at nagawang baligtarin ang sitwasyon. Sa huli, tinalo niya ang dating walang talo na mandirigma. Labis na humanga si Kimbang sa lakas at determinasyon ni Hyenti, at natuwa rin siya sa malaking komisyong kanyang nakuha. Iminungkahi niyang magpahinga muna si Hyenti at mag-enjoy sa perang pinaghirapan niya, ngunit tumanggi si Hyenti. Sa halip, hiniling niya kay Kimbang na ayusin ang isang group fight, at pumayag naman si Kimbang na maging kanyang partner.
Sa kabuuan, lalo pang naging malapit ang relasyon nina Sung-in at Yeonjong. Isang araw, habang papunta sana sila sa sinehan, nakatanggap si Sung-in ng tawag mula kay Hyun-tae na gusto raw siyang makipagkita. Labis na natuwa si Sung-in dahil sa wakas ay gusto na siyang makita ng kanyang matalik na kaibigan, kaya kinansela niya ang plano nila ni Yeonjong na manood ng sine. Gayunpaman, hindi naging ayon sa inaasahan ni Sung-in ang pagkikita nila. Malamig pa rin ang pakikitungo ni Hyun-tae at tinanggihan ang alok ni Sung-in na kumain silang magkasama. Simple lang ang sinabi ni Hyun-tae, gusto raw niyang patunayan ang isang bagay kay Sung-in balang araw. Naiinis si Sung-in at naniwala siyang lubos nang nagbago si Hyun-tae. Inisip ni Sung-in na sadyang iniiwasan siya ni Hyun-tae dahil natalo ito sa laban kay Hisik at sa mga tauhan nitong inupahan. Akala ni Sung-in ay nahihiya si Hyun-tae na magkaroon ng kaibigang katulad niya, mahina at walang silbi. Dahil sa hindi pagkakaunawaan na ito, nagpasya si Sung-in na umalis at maghayganti kay Hisik. Umaasa siyang kapag nagawa niya ito, mapapatunayan niya ang sarili niya kay Hyun-tae at muli silang magiging magkaibigan. Samantala, patuloy na lumalahok si Hyun-tae at Kimbang sa mga laban. Si Kimbang na ang naging kasangga ni Hyun-tae sa mga group fights. Noong una, nagduda ang ibang mga mandirigma sa kakayahan ni Kimbang, ngunit napatunayan niyang mahusay siya. Marami silang laban na napanalunan at kumita pa ng doble. Samantala, lumapit si Yusef kay Hisik at humiram ng pera. Ngunit tumanggi si Hisik, sinabing wala siyang pera dahil estudyante pa lamang siya. Umalis si Yusef, at biglang dumating si Sung-in kasama ang isa sa mga kasamahan ni Hisik. Hindi nagdalawang isip si Sung-in at inatake si Hisik, ibinuhos ang lahat ng galit at sama ng loob dahil sinira nito ang pagkakaibigan nila ni Hyun-tae. Dahil sa pag-ataking iyon, tinawagan ni Hisik si Yusef at inalok ito ng pera kung papayag siyang labanan si Sung-in para sa kanya. Kinabukasan sa paaralan, gusto sanang ilabas ni Hisik ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagharap kay Hyun-tae. Ngunit ipinaalam ng isa niyang kaibigan na wala na raw ugnayan si Sung-in kay Hyun-tae. Dahil dito, nagpasya si Hisik na hanapin ang kasalukuyang malapit na kaibigan ni Sung-in, si Yeonjong. Nang malaman ni Sung-in na sasaktan ni Hisik si Yeonjong, labis siyang nagalit at agad nag-ayos ng petsa at lugar para muling makipaglaban kay Hisik. Dumating ang araw ng pagkikita. Tulad ng dati, dinala ni Hisik ang kanyang mga kaibigan at mga binayaran na tauhan para labanan si Sung-in. Ngunit, sa kabila nito, hindi lumaban si Sung-in. Sa halip, gusto niyang humingi ng tawad kay Hisik at nakiusap na itigil na ang alitan at mga banta laban sa kanyang mga mahal sa buhay. Tinitiis ni Sung-in ang mga suntok mula sa mga kaibigan ni Hisik at tila walang magawa. Pagkatapos, ipinasok sa bibig ni Sung-in ang isang lollipop at sinuntok siya sa mukha hanggang sa mabasag ang candy, katulad ng ginawa niya noon kay Hisik. Hindi nagtagal, dumating si Hyun-tae sa eksena na may suot na maskara. Sa umpisa, minamaliit siya ni Hisik at ng kanyang mga kaibigan.
Ngunit, mabilis na natalo ni Hyanti ang lahat ng ito. Pagkatapos talunin si Hisik at ang kanyang mga kaibigan, hinarap ni Hyanti si Yusef. Dahil sa mga laban na pinraktis niya kasama si Kimbang, madali niyang napangasiwaan ang mga atake ni Yusef at napabagsak ito. Nang malagay sa panganib si Yusef, tumulong si Big Boy. Nagkaroon sila ng matinding laban at pantay ang kanilang lakas. Pumasok si Kimbang para tulungan si Hyanti. Hinarap muli ni Hyanti si Yusef habang si Kimbang naman ay lumaban kay Big Boy. Makakaya ni Kimbang na labanan si Big Boy dahil sanay siya sa street fighting. Ngunit nahirapan si Hyanti laban kay Yusef. Nang tinulungan siya ni Kimbang, humihina ang depensa ni Kimbang, kaya nagamit ni Big Boy ang pagkakataon at napabagsak niya si Kimbang, at nabali ang kanyang braso. Tinalo ni Big Boy si Hyanti, napagod at hindi na makalaban. Sumuko si Hyanti habang nakikita ang kanyang matalik na kaibigan na binubugbog. Sinubukan ni Sung-in na bumangon at iligtas si Hyanti. Humiling si Sung-in kay Big Boy na tigilan na ang pananakit sa kanyang kaibigan. Naiyak si Hyanti at humingi ng tawad kay Sung-in sa pag-iwas niya rito. Sa wakas, naintindihan ni Sung-in na iniiwasan siya ni Hyanti dahil gusto nitong maging mas malakas sa pamamagitan ng pagsasanay sa Fight Club upang maprotektahan at matulungan siya. Ito ang dahilan kung bakit inilahad ni Hyanti ang kanyang buhay upang maging mas malakas. Matapos ang insidenteng ito, nagkasundo muli sina Hyanti at Sung-in at naging magkaibigan ulit. Nangako silang susuportahan at aalagaan ang isa't isa, at mananatiling magkaibigan habang buhay. Kaya, ang aral ng kwento ay huwag kailanman basagin ang lollipop sa bibig ng isang tao, dahil maaari kang mauwi sa isang matinding street brawl at matuklasan ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.